Kamusta mga kaugnay? Bibigyang diin natin ngayong araw ang kahalagahan ng pagtangkilik sa mga organikong pagkain dahil sa mga benepisyong hatid nito sa ating kalusugan.
Ang organikong pagkain ay mga produktong hindi ginagamitan ng mga synthetic na kemikal tulad ng pesticides. Ang mga organikong pananim na ito ay hindi lamang masustansya, kundi nagbibigay din ng mas malasang pagkain dahil sa paggamit ng mga tradisyonal na pataba o tinatawag nating natural farming inputs, gaya ng fermented fruit juice, fermented plant juice, na ginagamitan ng organic effective microorganism at molasses upang maging pataba sa mga pananim. Ayon sa iba't ibang pananaliksik, ang organikong pagkain ay may mataas na antas ng mahalagang nutrients tulad ng vitamin C, iron, magnesium at phosphorus na kritikal sa pang-araw-araw na metabolic function ng ating katawan. Ito ay maaaring makabawas sa panganib ng mga sakit tulad ng sakit sa puso, cancer at iba pang chronic diseases.
Ayon sa Philippine Institute for Development Studies, kailangan ng karagdagang suporta mula sa pamahalaan at pribadong sektor ang organikong pagsasaka upang ito'y maging pangunahing bahagi ng sistema ng agrikultura ng bansa. Kaya naman bilang isang simpleng mamamayan, tangkilikin natin mga kaugnay ang organikong pagkain tungo sa mas malusog, ligtas at mahabang buhay na malayo sa sakit. Ako si Kuya Kiro para sa Ulat Pangkalusugan na nagsasabing, Go healthy, go organic!